M J Mabunga. Ayun, pa shout out idol sa team Batang Samar. Ay, shout out sa mga Batang Samar dyan mga idolo. At ere, nagsimula na ang forty above. Nagsimula na mga idolo at naroon na talagang kargahan na yan. First lap, first lap, nandito na first lap. At makikita natin dito kung sinong nangunguna at mukhang breakaway. Breakaway si Kuya Edward. Okay, yung walang ensayo. Nandito ang walang ensayo, breakaway. At yan ang inasabing wala daw ensayo pero nambi breakaway. Kita mo naman at mapayag ba kayo mga idol natin dito sa likod? Nako, talagang pipiga at pipiga iyan. Siyempre naman, limang ikot at ngayon ay naging apat na lang at ere ay talaga si idol talagang pumipiga pa at nako, may pasigad pa si Kuya Badoy. Nandiyan si Tapia, tutuhog na at naroon na, kita mo naman talaga. At ayan na, may naiwan pa tayo dito, dalawa. Si Kuya Pamarin at si Kuya Motar. Ay kita mo naman yan at nandito na tayo at nakalagpas na sila sa kanilang pang unang ikot. At ere, tuloy-tuloy lang tayo mga idolo. Peloton. At ito malalaman na natin kung sino naman, breakaway pa rin ba or inaabot na. At narito na nga ni at makikita natin mukhang solo pa rin. Solo pa rin ni Kuya Edward yung ano ikot. Kita mo naman yun, talagang sinolo. At tingnan natin kung ilang segundo. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten seconds ang pagitan nila mga idolo. ten seconds. ten seconds. ten seconds ang pagitan. At ayan na nga ni mga idol. Kita mo naman yan. At sige pa usay, tamang laylo-laylo na lang kasi may napaghandaan yan sa R B. At na ere. Oh, nandito na si Sir Roger. Aron. Last three laps para sa ating mga nasa unang grupo. Lo, kita mo naman yan, oh. Tumitira si Kuya Tapia at naire na si Kuya Pamarin at naire. At sino pa rin kaya? Breakaway pa rin kaya? Breakaway pa rin kaya ang walang ensayo?
Nakalagay doon sa likod. Hindi nakalagay sa likod. Ay, no, hindi nakalagay. Walang ensayo.
Breakaway pa rin.
Oo, lakas pare.
Good morning kay Frank Hugno. Yan na.
Meron ba din?
Kay Missus dyan. Shoutout Joseph Lambon. Abaw, naka talaga nanood pa ay. Oh, yan na. Si Kuya Timbo at kay Ronald. Last two laps. Last two laps para sa mga idol natin.
Ikitapya, dyan naman ikitapya. Yung magic, teleport ko no.
Oo.
Ito si Kuya Mutar. Yan na.
Kalampagan na yan. Breakaway na sila.
Nagkahilaway-hilaway na.
Tawa-tawa na.
Sir Roger.
Hindi ko sino yun.
Na ito na, Motar. Pamarin. At yun. Andito na si Ketapia at unti-unti nang naiiwan.
Ah,
Kaya na si Kebadoy pala ang nandito sa likuran. At narito na naman tayo at ito na. Para sa kanyang pang-apat na ikot. Last lap na para kay Kuya Idol, Kuya Edward. At talagang three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, thirty, one, two, three, four. thirty-five seconds ang pagitan ng ating second at third. thirty seconds ang pagitan ng ating second at third. thirty seconds. Good morning, uh, Idol J. Monreal. thirty seconds ang pagitan. At narito na si Kemutar.
Lumalayo ng agwat. At si Kuya Pausay sigurado naka-reserve to para sa road bike category.
Tapos na ma ano yun.
At ito may dumadating pa. Kuya Paos.
Wala na, panalo na yun. Malayo na eh.
Sir Roger.
Dami po. forty above.
Narito na ang walang ensayo. Narito na ang walang ensayo. Ang walang ensayo. Second, si Kuya Abayon. At narito ang third, si Kuya Timbo umaagaw ng third place. At kita mo naman yan, no? Iyon, no? Kita mo naman yan. Age doesn't matter, nasabi. Ito, pang-apat to, pang-apat. Pang-lima. Ayan na, nakangiti pa. Tabi, oh, tabi, oy, bata, bata, tabi, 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 tabi. Tabi, tabi, oh, nagarimate yan, oh. At eto na, nagre-remate na, Bad Suleta at Tapya. Tapya, Bad Suleta, tinuog sa gilid. Bad Suleta, tinuog sa gilid. At ayan na, at patuloy nang naiwan si Kuya Tapya. Ayan na.